Hindi na daw tutuka ang aking Diyosawa kasi nga pangit daw. Pangit naman daw ang Diyosawa ko. Ay, grabe siya. Grabe si madam kung makalait, <laughs> kung makapangit. Ayan. Ay, kagatin natin labi natin. Mm. Para pumula-pula at baka dagdag bash na naman yan. Baka sabihin, ay, dry na dry. Ay, itim ng labi. O, ayan, kagatin. <laughs> Grabe naman si madam kung makalait naman sa aking Diyosawa. Talagang pati Diyosawa ko dinamay na sa panglalait. Hindi na nakontento si madam na ako na lang ang nilalait. Ba't pati naman Diyosawa ko nilait mo na na pangit? Ayan, hindi naman pangit asawa ko para sa akin. Ha? Hindi pangit ang, ang aking Diyosawa. Siya ay poging, poging, pogi. Ayan. Kung para sa iyong paningin ay pangit ang asawa ko, ay wala akong pakialam. Mata mo yan. Sa'yo yan. Basta para sa akin ay pogi ang aking Diyosawa. Yun naman ang mahalaga sa aking paningin dahil ako ang kanyang asawa. Wala rin siyang pake kung pangit siya sa paningin ng iba kasi nga basta para sa akin siya ay pogi. Okay na yun. Sapat na yun. Hindi kailangan na iba ang mapogian sa kanya. Saka yan, tawa ko ng tawa. Sabi sa asawa ko, may nag-comment sa akin, pangit ka daw, kaya hindi ka naman bababae dyan. <laughs> Tapos yung asawa ko naman, sino, sino, sino? Sabi niya, siguro i-message, ganyan. <laughs> Sabi ko, hoy, wag mong pinapatulan yung ganyan. Sabi ko, wag mo sinasayang yung oras mo dyan. Sabi ko, tawanan mo lang yung mga ganyan, sabi ko. Kasi walang magawa sa buhay yan, sabi ko. Ako nga kako, hindi ko pinapatulan eh. Tapos ikaw kako eh, papatulan mo. Pero minsan talaga pagka sobrang below the belt na yung mga tira ng basher na iba na na sobra na, yung akala mo kilala nila buong pagkatao mo talaga kung makapagsalita, eh, yun talaga minsan pumapatol ako, nagre-reply ako ng ng ano rin, ng hindi makain ng isang <laughs> tao, nang hindi niya rin kayang kainin, ayun, talaga nagre-reply din ako. Pero madalas talaga, dead man na lang. Ayan, ganyan talaga ang life, lalo na dito sa social media, eh, nasanay na rin ako na sinasabihan ng kung ano-ano, <laughs> ganyan. Huwag didibdibin at nako, masisira kapag dinibdib mo yung mga basher dito sa social media. At pag nakita nilang naiinis ka, lalo silang maiinis. Pero pag nakita naman nila na hindi ka nila kayang inisin, ayun, titirahin nila yung iba. Ayan, tulad niyan, yung asawa ko naman ang kanilang inaano, nilalait, ganyan. Tapos yung iba, pag talaga hindi na nila nakaya, na hindi ka napipikon, ay ibablock ka na lang nila. <laughs> Ayun, minsan, ayun, madalas ganyan, pagka ano, siguro lalo na yung mga nire-replyan ko, yung nakikipagtalo ako, ayun, binablock na lang nila ako. Pero minsan din yung mga nagko-comment na, hindi lang minsan, kunwari, tatlong beses na, apat na beses na, pero puro negative yung comment, yung parang galit na galit sa akin, yun talaga hindi ko na nire-replyan, binablock ko na lang. Ayan, binablock ko na lang sila. Kasi kahit sabihin na viewers mo din yan, na na sila magbibigay ng pera sa'yo. Ay, excuse, excuse, excuse me. Wala pa po akong kita rito sa TikTok at F B, kaya block ko muna kayo. Ha, pag may kita na ako, saka na lang ako hindi magbablock. Pero sa ngayon na wala akong kita, eh. <laughs> Wala pa akong ads, eh, block ko muna kayo, ha. Pag meron na, saka na lang ako hindi magbablock. Ayan. Ayan mga kapanay, saan nang nag, ano, nag, namiminta sa aking asawa, eh, tantanan nyo naman ang aking Diyosawa. Ako na lang ang inyong, ang inyong laitin, pintasan. Nananahimik yung asawa ko dun. Hayaan na natin siya, wag niyo nang pintasan. Kung siya talaga, kung kayo talaga hindi makaano na hindi siya mababae, kaya naisip na na kasi pangit, ganyan. Naku, grabe, grabe talaga, ano. Kung makasalta ng pangit, ano, akala mo talaga kaganda-ganda niya, ano. Akala mo kahawig niya si Kristine Hermosa, ano. <laughs> Ayan mga kapanayon lang, ano, wag tayo masyado mapanlait. Love, love, love lang ba? Ayan. Mas maganda yung ganyan, yung good vibes lang ba? Wag masyadong negative ang iniisip. Nakakapangit yan. Tingnan mo ako. <laughs> O, di ba? Bilog na bilog. O, o, di, di ba? O, fresh na fresh. Kasi naka, naka-filter, kaya mukhang makinis. <laughs> O, ayan. Wag masyado, mga kapanay. Wag natin masyadong dibdibin ng mga ganyan-ganyan. Pagka may maliit na kapintasan tayo nakita, eh, anuhin na lang natin. Kip-kipin na lang natin. Ayan, mga kapanay. Dati rin, eh, sabagay, dati rin yata akong pintasera nung kabataan ko, nung high school life ba. Ayan. Pero hindi rin yata. Ewan ko, sa mga kakilala sa akin yung pintasera ba ako. <laughs> Pero nung tumanda na, ala na, di ba, nagbabago. Yung iba kasi kung kailang tumanda, saka nagiging pintasera. Yung iba, karamihan. Kung sino pa yung nag- nagkaedad na, saka yung pa yung malala, kung makapon na. Ayan mga kapanayan lamang. Babush!